Strip lang na ganun. Ayun na. Ano yun? Lost. Uy, si Eliza. Kamukha ni Snoopy yan nasa picture mo ah. <laughs> Suplado eh. Suplado yan. Pasok na kanta Snow. Parang di nyo pa kami. Siyempre, namimili ka. Pagkaka-Korean kasi kasama guys, mabilisan lang yun. Ano sila dito sa oras, kunyari bibili, bilis lang kuha. Kuha na mabilisan, hindi yung para kayo nag-grocery ng ano. Alam nyo na dat lahat ng bibili nyo. Siguro mga five minutes lang kayo sa loob ng store, tapos labas na, uwi na agad. Ganun. Mm. Peanut na yan eh. five hours away, ah, four hours ahead dyan dito sa U A E, kaya ngayon pa lang ako pasok ng work. Ay. Good morning. Good morning pa lang sa inyo. Ay, bawal yan. Ah, fifteen minutes pa boy. Mamumunga na to, may hinog na to, mga dates ata to eh. Alam ko dates to eh. Di ba yung itsura ng dates yung nasa, sino nasa U A E? O, oh, siesta time. Wala si Panda guys, di ba hinatid ko kanina umaga? Kung napanood nyo yung live kanina umaga. Ay, kulit eh. Papakainin ko to si Snoopy ngayon ng pansit. May pansit dun eh. Ano ba yung pansit ng Korean? Ah, basta may pansit dun, papakainin ko siya. Hmm, one of pa kain dyan syempre. Snoop, walang kamukha yan oh. Eh, hey. Walang kilay yung kabila. Dito napunta dalawa. Hmm. Parang nyog ang dahon ng... Ito, hindi pa to nyog. Parang dates kasi siya eh. Hello, Snoop, nababasa na tayo. Oh, usog tayo dito, usog. Tara. Tara, tara. Ayan guys, nagawa. Parang hindi kayo makaabala. Uy! Shh! Gago, nandito. Nandito yung husky na to. Ta. Ang laki. Uy. Anyang. Nasa. Ang laki yung husky, ang laki. Ito, ang laki na ito. Nagulat naman ako. Kamukha ni Potpot, ang laki. Grabe, napakalaki. Gagi guys, nagulat ako. Napakalaki oh. Anyang. Napakamalaruin niya. Gagi, malaruin din oh. Mabait. Gagi, napakalaki pucha. Napakalaking potpot niya no. Tingnan nyo guys, oo. Hindi na sumunod sa amo niya.
Ah, <laughs> masiyahin din oh. Ah, sige na. Sunod ka na sa master mo. Yung, guys, nakaupo ako dito. Tapos biglang, alam niyo yung parang mukha ng husky na mukhang dragon? Biglang, ay, gulat ako talaga. Kala ko atakihin ako eh. Eh, dati palang takot na ako sa itsura niyan eh. Kung napapanood niyo yung vlog ko dati, ayun yung husky nakakawala. Ayun oh, kaki nagulat talaga ako. Ang gara pa naman ang mukha niya. Magkaiba yung... Ah, ano, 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 ano? Umiiyak si Snoopy. Wala namang ginagawa eh. Wala namang ginagawa sa'yo. Grabe, napakalaki, gagi. Ang laki guys, gagi. Parang siyang poodle na malaki oh. Gagi guys, napakalaki. Yung sumunod na siya dun sa may nakabike. Yung husky nakatali lang sa bike. Gagi, nagulat ako. Nagulat talaga ako guys. Alam niyo yun, nag, nag, parang nagsi-cellphone-cellphone pa ako dito. Tapos bigla na lang nandito, nandito talaga gumaganon. Yung lalaki naman, hindi siya nakatingin. Yung pagkatayo ko, tsaka siya tumingin ng ganun. Ay, natak niya yung husky. Gulat ako. <gasps> Ang pakalaki ng mukha ng husky. Tapos parang ano na, law, ano ba yan? Hingal na hingal na sa buhay. Yung isa mabait. Kaya niya pinapakawalan yung isa kasi mabait, hindi siya harmful. Takot ako guys, gagi. Si Snoopy kaya umiyak. Parang nakukulitan na siya dun sa isa, amoy ng amoy. Hindi niya nakita, gagi, ang laki. Snoop, kala ko ba matapang ka? Umiyak ka dun. Hmm. Takot ka dun? Hmm? Takot ka dun? Takot si Snoopy niyo eh. Snoop Dogg. Psst. Ay, gagi, bumalik. Shh. Up, up. Snoopy, Snoopy, Snoopy. Ah, ah, chinggo, chinggo, chinggo. Oh, nasayo. Ang laki niya, gagi din. <laughs> Gagi, napakalaki naman kasi.